tayo na ispagi ng panpo so pas maka hanta na yung greetings sama na yung manok kaya e, maya po to masarap to dito ngayon na may uh, mino ay sinupas po kalami yun ni eh. Aron kong maraha Aho oh, lang Tapos uh, yung donut na namin donut Donut bay Sarap po At maya maya po Luluto na yan Manok, nilaga na, konti kunot na lang yan Sarap tayo Nakakahanda na lahat Pati kay Kasirula oh. Taob na yung maya, oh. May katas na May door oh. Iko e, lang pa yan Kunting Iko lang po yan Nakahanda na yung kaldero Automatic yan Pag patingting ng kaldero guys ah, Siguradong raha so, yung Sopas yung Sopas po Mayroon na po yung parto